Hello mga kasari! At dahil gusto natin laging kompleto yung ating paninda, kahit ito nga lang bibilhin ko sa palengke, talagang sinasadya ko nga.
Mahirap.
Hirap kasi na lagi na lang isasagot natin sa customer natin ay puro na lang wala. Syempre ang kinukuha ko na nga yung pinakamaraming laman para hindi nga ako pabalik-balik kapag nga nauubusan.
San.
Pagdating talaga sa mga diaper, isang brand nga lang yung tinitinda ko kasi ito lang naman talaga yung madalas na hinahanap ng tao.
O.
Syempre alam niyo naman yung tao dito sa amin, mahilig sa mura. At saka ito yung pinaka-affordable na diaper kaya ito na lang muna.
A.
Pag-uwi nga ng bahay at dahil sa dami ng ligpitin ay napapasayo na nga lang ako. Kapag ganito nga may mga pailang-ilang item ako nauubos, dito ko na nga lang sa grocery na malapit sa amin binibili. At bago ko nga i-display, nilagyan ko na nga muna isa-isa ito ng presyo. Ganito rin ba yung gamitin yung pang price tag mga kasari? Mas madali nga yung gamitin kasi baril ka na lang ng baril, lalagyan mo lang ng bala kapag naubusan, unlike sa pentel pen, lalo na pag nagkakamali hindi mo na nga mabubura.
Mas.
Ito pwede mo pa siyang palitan. Aba kung wala ka pa nito kasari, mag-check out ka na, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
An. At
Dito nga pinutol-putol ko muna itong aking ginisa mix na binili, pero bago ko nga i-display yan, i-check ko muna yung expiration date kasi madalang nga itong hanapin sa akin ng customer.
Mer.
Tapos dito nga banda, tinanggal ko nga muna itong mga chichirya kasi nahirapan nga ako mag-display kapag may nakasabit dyan.
An.
At as usual, kapag nagdi-display nga tayo, kailangan talaga i-F I F O natin para madaling maubos yung mga naunang binili. Minsan talaga, mas nag-i-enjoy pa nga ako mag-display kapag konti nga lang yung pinamili.
An.
Unlike sa karton-karton na nakikita mong nakastock dyan, ang dami-dami mong di-display, hindi mo pa nagalaw, napapagod ka na.
Na.
Nakaka-relate ka rin ba kasari? Sa pagdi-display ko nga rito, may napansin nga ako na yung isang item ko rito ay lumobo na nga.
Me.
Medyo natakot nga ako kasi hindi pa nga siya expired pero ganito na yung nangyari sa kanya.
Sa.
Sabi pa nga ng anak ko, baka nga raw may duwende dyan. Tinatry ko pa nga pisilin siya, kaya lang natatakot nga ako baka nga biglang pumutok. Medyo tumatayo nga yung balahibo ko rito kasi nung inalog ko nga siya, buo na yung laman niya. Pero yung isang kasama niya nga ay okay pa naman. Hindi ko na nga siya tinry buksan, pinatapon ko na nga lang sa labas kako baka sumabog pa rito sa loob at baka nga mabaho pa yung laman. July twenty twenty-five pa na ma-expiration niya, pero yung pagkalobo niya talaga sobrang tigas na halos hindi mo na nga mapisil.
July
Ito nga yung time na binaligtad ko siya at naramdaman ko nga na buo yung laman. Feeling ko talaga may lalabas na duwende.
Tinaob ko kasi. <laughs> Tinaob ko gumalaw sa loob, buo.
Kaya, may gumagalaw nga eh.
Ano ka to sa labas? <laughs> Baka mamaya biglang pumutok to rito eh. May tiyanak. <laughs>
At dito nga chinek ko na yung ibang expiration ng mga item, lalo na sa mga item na hindi nga mabebenta. Minsan talaga kailangan din natin maglaan ng oras para i-check nga yung mga expiration ng mga item natin.
Ten.
Sayang naman kapag naabutan nga na expiration, hindi na nga magagamit.
Sap.
Sabi kasi ng iba, kapag daw naabutan na ng expiration, pwede pa raw gamitin kapag hindi pa nga raw nag-iisang buwan. Pero para sa akin, mas maganda na nga yung nag-iingat, kaya naman tinatapon ko na lang. At dito nga, naglalabas na nga ako ng mga pang-stock para mai-refill naman sa mga nakasampay ko na mga ubos na.
Lang. Na.
Pagpasensya nyo na nga mga kasari kung ang pwesto ko talaga ay masikip na. Ang importante nga ay meron tayong stock at hindi nauubusan. Mas gugustuhin ko ang tingnan na masikip ang tindahan kaysa maluwag nga wala namang paninda.
Mas.
So hanggang dito lang muna mga kasari, at kung nakaabot ka sa dulo ng aking video, maraming salamat sa panunood.
Maaari niyo po ako mapanood sa aking TikTok account, ang Tinderang Vlogger, at sa aking YouTube channel, E C J T V. Follow and subscribe niyo po ako mga kasari. Huwag kalimutang i-like at i-follow ang aking page. Happy selling and God bless. Bye!